Gikan pagkabatanon, hangtod karon nga nag-edad na, mag pagihapon si Nanay Gina magbanwa. Kung unsa matod pa ilahang estado kani adto, maumatod pagihapon hangtod karon. Okay, ano ano pagkalipay mo ma'am kay wala pa ara na may utang kana. Sige sige tanom. Wala sangkwan sa pagbisita ni Senator Amy Marcos sa brigada o sa sa iyahang gibutyag nga dako og potensyal ang agrikultura sa rehiyon 12. Gani kinahanglan matud pa nga masuportahan ang lokal nga produkto ug limitahan na ang importasyon sa ato ang nasod. Instead of import ng import, bring some of the produce of uh, Mindanao to Metro Manila and Metro Cebu because the inland shipping is so expensive. And uh, instead of importing, I think simutin mo na lahat ng supply dito <laughs> na lokal. Sa kamahalon karon sa bugas, dapat man gid lang sa ano sa Pilipinas. Sigun pa sa rice retailer nga si Richard Inopia, sagad matud pa sa ginapalit sa mga konsumante ang imported rice. Bisan pa man taas ang presyo ni ini, apan dili usab matud pagihapon kini dako og biya sa presyo sa local rice. Sa karon kay halos pantay naman ang presyo sa local og ang imported ang mga tao sa imported sila kasi sa quality mas arang ang imported kay halos mas mahal, pinatangkilik nila hindi man sa layo kayo pero nagmahal gid sa Hangyo sa mga mag-uuma nga mapatas ana ang presyo sa palit sa matag kilo sa humay ug nang hinaot usab sila nga mas tangkilikon sa publiko ang lokal nga bugas isip tabang na usab sa ilaha mga mag-uuma in the heart of Changing Lives. Kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada News Jansan, Brigada News.